Grabe ah. Parang Ulysses lang ah. Pwede na ba yung saging? Wala no? Pwede na. Kasi kana pala eh.
O, di katukod ka yan. Lurod.
Ay, kagaling na. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ligpitan time, ayan. Tingnan nyo naman ang ginawa nila. Grabe oh, naputol na. <laughs> Ay, life. Ayan mga, ito itatayo din ikaw. Oh, itatayo din ikaw. Lalagyan ka ng tukod ikaw dito siguro. Kasi talaga pong medyo malambot. Lalagyan ng tukod yan. So, ito tutukudan din. Mm, tapos baka may tali pa kaming anuhin doon. Lalagyan natin ng tali yan. Oh, medyo mabigat ah. Papakapitin namin doon siguro kahit papano. So ayun, ah, marami namang magtutulak. Tapos lalagyan ng lubid. Kailangan natin ng lubid. So ayun ito. Mm, kailangan din ng ano. Nag-message nga ako kay Brother Froilan Halili kanina. Sabi ko tol ano, inalala ko din kasi siya. Sabi ko nako, parehas kami kasi open. So, nako sabi ko baka ano din, may may nadisgrasya din siya. So ayun. Meron yata, hindi niya pa nakikita din eh. Pero natatanaw ko parang may mga yung maliit na kubo na may nadali din, tapos yung bubong nung ano niya. Talagang sasaluhin niya yung hangin eh. Tapos yung dito sa kabila, yung alateris talagang ano no, may unggoy pa naman ito si Dodong. So ito itatayo din lang ito. Pero inuna na po muna nila dito, ayan. Kasi malaking sanga eh. Tapos yung oo. Grabe ah. Parang Ulysses lang ah. Pwede na ba yung saging? Wala no? Pwede na. Pakro. Masarap yan, nagagataan mo. Oh, sino na naman ang umiiyak? Bakit daw?
Pagkatan daw.
Likot. Biglang umaliwalas dito ah. Sino nag-message na nabuwal yung... <laughs> Jomar. Ha? Nabuwal po yung duhat, ana.
May tumba na,
Jomar.
Ha?
tumba.
Natumba yung du duhat.
Oo.
Iba yung natumbay sa nabalian.
Sinilip ko nga eh, baka na ano sa bubong ako. Makita ko bal balilan pala.
Nang may pak... May pakli, may tumba ako.
Natumba.
Liwala rito ya.
May tumbay ka ng pangapaklina, itang, itang may pakliyang may tumba.
False alarm.
Tukuran nyo na ba kanura ng kay balang yung mga stress ng talisay.
Ah, half day doon tayo sa taas ha. Kailangan malinis yun.
Ang dami nga lilinisin din doon.
Oh, dami lilinisin sa.
Dito, mula sa daan dito, mag...
Oo. Oo. Ay, kalbo.
Saka magpapaihaw dito na.
Pogi na.
Mm, dito na. Dito naman na lahat eh.
Nawala yung shade oh. Nawala yung shade sa kay sa kainan ah.
Dito, min na rin lahat dito.
Ah.
Pagka...
Tapos meron kaming bagong baby, pinagpalit na namin.
Shaolin.
Oh.
Lilin. Hi ka, hi.
Oo.
Pogi pa rin yan.
Hi. Hi.
Hi!
Hi.
Hi!
Kalbo.
Pogi pa rin yan, nanay.
<laughs>
Kalbo.
Uy. <laughs>
Ano sabi ni Mac?
<laughs> Kalbo. Grabe oh. Nawala yung lilim dito sa kainan.
Ha? May nangangabit ito. Dito tayo sa dati.
Ang ano, Papa Yam?
Ha?
Kinakabahan ako yung mga mahogany, kailangan mabawasan yan. Kasi pag hindi nabawasan yan,
Iba nga na ano, hindi, hindi man na, may mga na bali-bali rin sanga. Pero hindi naman na
kahit ano lang yung matrim, mabawasan lang siya ng mga ano, para yung pag hinagip ng hangin, hindi gaanong solid yung ano niya. Kakawala lang yung hangin.
itong muli na, hindi na ano.
Ito, wala na ito. Sasanga uli siya. So, expect natin, kaunti ang bunga pero malalaki. Next next season.
Next, next, next year, nag, uh, nakakabawi-bawi na ng konti yan.
Malalaking bunga.
Sayang. Ang daming binubunga pa naman.
Oo. Oo, daming bubunga niya, no? Malalaking bunga. Nga, try na, tatry na nilang ibangon yung ano. Kailangan yan, may nagtu may tumutulak din dito para hindi sa ano yan, Sal? Wag diyan, poste. Asan bang poste? Yan, diyan, poste. Nabuwal, oh.
Yeah? Ha?
Gusto kaya yung tanim sa bundok. Sa bagay, mababa naman yun, ano kong, no?
Kaya.
Sa bundok.
Na.
O yung, pa, yung mga ano, sili.
Sili. Nadadali ko kuya ko tila. Naka ano yun eh.
May tatayo naman, ano?
Hmm. Lalagyan ng mga ano yun kuya eh. Sigurado. Ano, ginawa, ginawa ko.
Oo. Tansi, no? Oo, yung ano.
Bago kita eh.
Bakit na?
Kaya ka ba po?
Nel!
Jom! No ka rin eh, Jomar.
Man!
Jom! Kasi ka na pala eh.
O, di ka tukod ka yan. Lord.
Ay, kagaling na.
Tukod ka.
Ito. <laughs> Yun.
O yan, sana eh. Ito po, ito.
Kingkay, kabila. Sumangid.
Yan pa. Ay, ba't mabuk ini eh?
Aro?
Aro, makulog yun.
Makulay kay Babang Berti.
Buhay ka ba ang berto?
Wala, o yapin din.
Oh, sige. Kaya nang ito ba? Hindi lang palang gapo na eh.
Malambot kasi pag yung tubig dito, lalambot talaga siya.
Siya.
Uli-uli mo na naman ba? Ay!
Banya-banya ka na na.
Dapat tayo may pala ko yan eh. Dali na bakit?
Ulit-ulit.
Hindi talaga tatali yung ano, yung tali. Iiwan yan. Kailangan magtali tayo. Hindi, wag mo namang anuhin, sayangin. Kailangan ma-maximize natin yung tali.
Hindi na rin.
May itong may itong piraso.
Oh, metong mo, metong piraso.
Ano ito?
Pang-swing pa naman na sana natin yan.
And this time po. Ini.
Tamo na tali talaga, ang paggamit talaga.
Abitan mo.
Yan. Oh, tubig oh.
Puno kasi kuya yung mga inano natin.
Malambot. Ha?
Abitan mo kaya.
Alin?
And this time Penduro na ning kain eh.
Parang eh. Kaya kaya ma manandaman yun.
Ini. Hindi mo na siguro yun ni.
Ang puno daw, pag laging may tubig, yung ugat niya parang tamad nang umilalim.
Pamalungan.
Kaya yung pag yung puno laging tigang, iilalim siya ng iilalim. Naghahanap ng tubig eh. Yung matibay. Ay ta.
Hindi ni maya na lang. Di pa mo ko.
Ay, tenom eh. Yung ilang beses pinaluto ko eh.
Oo. Lumaki na, no?
Payat lang.
Oo, late lang yan dati.
Tapos, pututan natin ito, kuya.
O, pututin mo. <laughs> Ang bihira talaga. Siyempre, kailangan namang hindi putulin. Puputulin na talaga yan. <laughs> Ay, mga gulay. Pututan mo eh.
Baya, ini pala baya. Pero pangit kontrolin kayo.
Ito, tinayo na ng nilelil mag-isa, oh. Ha?
Nasa yung kahoy.
Saktong-sakto siya sa, ano, poste.
Na? May lalaban kami at bandang ini. Bakit?
Napakain mo pala yung kalapati kahapon, Kong? Hindi.
Tayo pa metong, Ken.
Nagpakain ka?
Buti di ka naubo.
So para bili mo.
<laughs>
Kaya pa.
Masuro niya.
Paronda kaya ako. Parondahin natin yan.
Taliya naman yun eh.
Marunong na siguro sa'yo yung blue bar ko yan ah.
Oo.
Panggabi.
Ah, hindi ko nga alam dyan eh. Naka ano eh, nasa nasa ano siya, nasa mga breeder. Natatandaan mo ba yon? Lalaki ba yon?
Barako.
Pwede natin i-ano yan. I-prepare natin sa ibang ano.
Ano yung kuya, marumi yung pagka blue bar niya.
Ay, para madungis.
Ano?
Ayan oh. So ito, okay na. Ayun, mga maliliit. Ang ganda na pa naman ang shade nito, ano, no? Pagka ano, kaganda ng ano niya. Wala eh.
Yung alin pa nga yung maganda, sabi ko nga.
Oo, ang ganda pa naman ng ano. Si Jello nga nung tanghali na andyan eh, hindi man nakapasok yung init ng araw. Ang ganun talaga, at least na ano pa rin, na-save pa rin. Mag ano naman yan, mag uh, gagano. Kaya lang nasira na yung ganda niya.
Yung initali.
Pakabaya ta po to.
Tali-tali mo. Tali.
Ibig sabihin ito kusang na, na ano din, natumba din ito?
Natumba po mismo yun.
Grabe, lakas ng hangin ah.
Pati po yung paso.
Tinitignan ko, talagang gumaganyan sa ano, sa lakas ng...
Bagay, pati si Chichi napapaiyak daw sa takot eh.
Hmm.
Di sumisipol yung hangin, Papayam.
People kuya.
Hindi mo na masyadong maririnig sa loob. Nung baga na pa, pa ano lang. Eh, kukwento kami na ano, Jomar tsaka kami, pinag-uusapan namin yung tapos sumilip bata dito sa labas.
Bali na.
Bali, bali na yung ano, kaya kung siya umiyak. Pati si Roman umiyak na rin.
Maikli talaga. Maikli.
Hmm? Yan yan. Okay. Hindi tali na yan. Hindi namin pa itatali tayo.
Dito ang taling ito, baka mo yung suporta niyang kahit ano panalis ko kay kaya.
Hindi mo.
Ito okay.
Kita ko ang itang
Um, ano lang naman, yung iba, ayan, medyo nakahiga ng kaunti. Ito, kailangan din tong ano.
Ini ginubi yan naman.
Hindi, kailangan yan matalian din lang.
Yan pa.
Parang una na sa niya.
Oo, oh, ganda niyan eh. Wala, bali. Pero magsasanga po yan. Ayun, yung maliit na yon, yun na yun. Yung gaganon na yan, aakyat na yan. Ano naman, makaka-recover yan. Bigyan natin ng isang taon. One year.
Yung payat hindi na ano.
Payat eh. Kailan ko lang nakita si Jello dito, nagpapahinga silang tatlo ni na Chichi. Tanghali. Walang ano, walang makapasok, maga malilim. Tapos maglilinis po mamaya doon sa taas din. Kasi ang may malaki ding akasyang sanga na nabali doon.
Ah, di, dito na sa kulungan, no?
Hmm. Ang akasya, ma, ano, malambot, marupok ang akasya.
Alim mo.
Kaya pa na. Balik tayo po tayo kitan din kay.
Hindi na kaya ni Lele. <laughs>
Sabi ba ako? Pututan ko.
Tulak.
Parang to. Atin ito.
At ano yun?
Happy na yan.
Kita mo niya kay kanya. Pili ni kanya kay kanya tapos tayo ko bagay.
Sabi mo na.
Ay ta.
Tayo dumuro na.
Taling bundok. Hindi marino.
Eh, kara-karan kanya rin, no? Puta ito pwedeng panukod.
Sayang, oh. Lalaki pa naman.
Ah, ayun, malam-malambot ako kain gabon na eh.
Sawa po kanya datang tubong piyangay tamo.
Oh, babad kayo yung matas.
Eh, talagang ano, kahit ano, talagang yung ano, gaganon eh.
Naparo kaya yan?
Ayan.
Ito, tukod na lang siguro. Ako, hindi abot. Abot ba?
Ayan, pinarap ka ng pabagya.
Wala.
Opo niyo. <laughs> Okay.
Tali. Iangat mo ng konti, pasal. Angat mo pa. Yan. Hmm. Lagyan na lang ng tali, yan. Sayang yung sanga, no? Naputol yung sanga, hindi naisip na pwedeng ipangtukod eh. <laughs> Ay!
Hindi mo yan, hindi mo na naisip ah.
Ha? Di mo naisip yon?
Eh, sinabihan ko na eh. Kuha tayo patukod pa.
Yung mga sangang ganon, pangtukod eh.
At least na-save kahit papano. So, yan lang po ang pinaka-major ano nang nangyari kahapon. Yung major uh, damage natin, yung nga yung mga talisay. Ganda pa naman na. Ah, ganun talaga. Ay, pagka ganun, iisipin mo na lang may mas maano pang problema kaysa dito. Susunod natin na ano, susunod ko na kailangan maisingit ito. Yung mahogany, mga ka-farmer, delikado yan. Kailangan po matrim yan. Mabawasan lang. Hindi, hindi, sayang yung shade, sayang sa sayang. Pero ang bagyo po ngayon, every year, ay palakas po ng palakas. Gawa ng, ano, gawa ng climate change. So, choy, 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 choy. Kung kakagatin si Papa, ha? Huwag kagat, ha? Huwag kagat. Hmm. Sayang yung shade nitong dalawang ito, no?
Kaya nga, nag-iisang layer lang.
Ganda, yung pinakamaganda.
Dapat maputol siya ng pantay doon, no? Para pagtubo.
Oo, hindi. Oo, papaano natin yan. Palinis ng putol.
Kaya kaya nung chainsaw yan.
Ganda ang pagkakaputol.
Yung payong.
So, ayan. Nakatayo na yung mga talisay. Ayan, lagyan na natin ng tukod. Oh. Ito, oh, grabe, oh. Dito, mga farmer ang medyo ano pa. Pero sabi ko nga, after, after lunch, doon kami sa taas. Kasi syempre may mga bisita tayong darating eh. Kailangan mai-ano natin yan, malinisan. Kasi talagang daming kalat. Uh, ubos biyaya kami ngayon. Nagpaihaw na kami. Shoutout pala kay Tita Ligaya Lim. Ito yung sinasabi mo, Tita. Yan. The best. Ito, ayan oh. Masarap daw yan, yung papakol na yan. Hmm, tapos ito naman, yung kay Ma. Bigyan natin si Mother. Oh. Sarap daw yan eh. Tapos may pusit din tayong niluto. Ayan yung pusit na ano, pinaluto ko na din. Yung kay Ray. Ang sarap. Ay. <laughs> Tapos ayan, tuloy-tuloy. Grabe oh, wala na ang kainan dito. Kainan niyan sa kubo na naman kasi mainit na po. Ayan oh, nadali yung sanga dito na nagbibigay ng lilim kahit po tirik na tirik ang araw. Tapos yung mangga. Alin ba ang nagbibigay ng lilim dito? Yung mangga. Eto no. At saka yung ano no. Yung dito oh, na sanga ng uh, duhat.
Grabe daw. Sa takot ni Bebe, ay ni ano, ni Chichi. Ano daw eh, na ano siya, na umiiyak. So ayan na mga farmer, yan na po ang new look ng ating harapan dito. Talagang uh, malaking uh, kawalan po yung ano no, dalawang puno. Ito lang naman pala ang nadali. Oo. So yung dalawa na buwal, yung dalawa na balian. Tapos ang sarap ng aming ulam mga ka-farmer. <laughs> Hindi ko na na-vlog kasi pumunta ako kay mama, naghatid din po ako ng alimango. Ano pa ba yung hinatid ko? Tapos yun, isang uh, sungayan din. Naghatid din ako. Tapos wala kaming internet kaya nag-upload din ako sa ka, sa ano, sa bahay. Naki-upload ako. Ewan ko makaputol yun dito. P L D T sa kanila kasi Converge. P L D T yung uh, aming line dito. Kaya ewan ko kung anong problema. Antay-antay tayo. Baka may nag-report na rin naman. So ayun po. Baka wala ako ng mga kalapati. Ilan na lang ba ang nasa ano? Apat na lang yata ang nasa labas. Oh. Masok na. Narinig nila yung sipol ko. Alam nila yan. Maganda sana pag ginanon mo, lalapit sa'yo. <laughs> So ayan, tuloy po ang linisan mga ka-farmer. Apat. Buti na lang nakapagpa-trim na ako ng ano, ito, yung mga malunggay natin. Ito, oh, nabali din oh, yung sinasabi ko. Hmm, nabali din po yan. So maganda makapagpa-trim tayo kahit yung mga, ayan oh, yung mga yan, ma-trim natin. Ito, bali din yan. So mostly dito, malaki din, malaki-laki din ang linisan. Kaya sabi ko nga magpalinis na ngayon. Gahakot pa sila. Ah. Hmm. Tinanim na ni Kongkong yan. Bunga ng mahogany. Bunga ng mahogany yan. Grabe, thunderstorm pa lang po, ganyan na ang nangyari. Sabi ko nga kay Mama Beth, paano pa kaya kung uh, kagaya ng dati na category five yata yon?
Papay am ay uh, gwawalis. Pilit inaalis ang bakas. Ito kailangan pong linisin din yan. Oh. Puputulin ng maayos yan. Ano na ba? Baka nagsundo na ata sila. Nagsundo na siguro. Ah, wala na, andyan pa. So ako na ang magsusundo. Sasakyan na ang gagamitin. Talagang tinapos ha. Eh, ayan, akyat tayo uli mga farmer. Si Mama Benta pala nagsundo. Kasi ako gusto ko kasi bibili ako ng bigas. Mm. Eh sabi ko bili na lang siya. Sila na ni Jomar nagsundo. So ayan oh, kapag walis-walis na rin pala dito. Grabe talaga. <laughs> Yan talaga. Tayo uli. three o'clock. Ay. Akasya pala to. Oo nga. Bakit yung iba hindi bumagsak ano? Parang ipo-ipo nga ang bumagsak dito na dumaan lang ano? Ha?
Doon meron ding naputol ko.
Saan?
Tanga.
Sa may sa inyo? Uh,
Bumagsak yung kamatsili.
mm, grabe din ano. Ayan, cleaning time. Kailangan mawalisan na din yung ating kainan sa loob. Grabe, nakalbo lalo yung ating mga ano. Hindi ko alam kung titirahin ko pa itong ating uh, karimbuhaya. Ititira ko lang ba yung pili? Lalagyan natin ng graba dito. Ano ba ang maganda? Kasi pili lang naman po ang untouchable dito. Itong karimbuhaya na ano ko baka mamaya makatusok pa. May tinik po yan eh. Although hindi naman ganon. Pero may tinik po yan mga ka-farmer. Ayan oh. May tinik yan. Ayan, ayan, ayan. Tinik oh. So, pwede tayong mag-replant nito. Lilipat mo lang naman yan. Hmm.
Di ka natakot kagabi, Bo? Kung liliparin yung bahay? Di naman.
Mga sa amin kaya, ginipad.
Ha?
Lakas din yung ano doon.
Niyakap mo yata kaya hindi lumipad. Na. Niyakap niya para hindi <laughs> liliparin. <laughs> Paano kayo liliparin? Nasa taron kayo, hindi naman kayo maano ng hangin.
Pero may, na ano din yung, ano niya yung siguro yung pinakabuntot ng kotse ko yan na
Protektado kayo ng bundok eh. Hindi, oh, hindi gaano. Hindi kagaya dito, open na open eh.
ito, lakas ng,
Oh, tingnan niyo oh.
nakikita ko nga doon kuya, sa kaya akong dating dito.
Nadali yung alatiris oh. Wala na akong kukuha ng alatiris dito pala. Tagal ni na Sebi ah.
Ah, eh, kaya kaya lakas na.
Di mo ngayon wala nakita?
Hindi mo ko lang nakita.
Kaya yan, tingnan mo oh, liwanag.
Nasa
Mahina ang alatiris sa ano. Mabilis lang ma, ano ang buhay niyan. Sisira din po agad yan eh, namamatay din po. Tapos sa ano, bubulok din, ganun. Inverter, malapit na. Mga ka-farmer, dumating. <laughs> On the way na. Sa twenty, ano daw, twenty-eight to twenty-nine ang arrival. So, next week, God willing, baka mapacheck na natin kay Marvin yan kung uh, gagana. Okay na, ready na naman tayo bukas. Malinis na. Kaunti na lang po. Ayan. Tapos itong kubo. Yan, ki-clear na naman yan. eighteen ang uh, ano natin. Ewan ko po po yung iba. Marami din naman ang walk-in. So, nakakatuwa kasi magugulat ka na lang. May mga darating. Minsan, seven days lang yung kanilang bakasyon. Talagang naka-schedule pa rito. So, ayun. Marami pong salamat. Kaya ako talagang <laughs> inaano ko din yung baboy na magandang klase talaga yung maibigay natin. So far, okay naman po. Yung darating ngayon kay Nasebi, okay naman yan sigurado. Ano yan? Ah, garantisado.
Hmm. Si Rizal ay napatakbo, wala daw kuryente sa second floor ng bahay. Buong second floor yata. Baka nag-trip lang yung ano, breaker. Pero kagabi meron naman po eh. Pag uwi namin meron. Hmm. Na, lilinisin na ni Nelnel. Ayan. So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. Tapusin na natin at uh, ayan po ang nangyari. At least na-recover natin yung ating uh, talisay. So far, ang naging damage lang naman talaga yung dalawang talisay na oh, magandang maganda. <laughs> Dalawang maganda mga ka-farmer na dali. Ay, ganun talaga. So ayun, uh, ano naman yun, magsasanga naman po yun. Kaya lang yun nga, putol, ano na siya. Kumbaga parang hindi na siya diretso, may, may magkakadugtong na. Pero mabilis lang naman yan. One year, kung hindi siya madidisgrasya uli, eh, meron na yan mga ka-farmer na ano, meron na uli tayong shade. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.